Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at andito na naman po tayo sa ating pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada po natin ang ating uh, petsa para po ngayong June twenty-one at June twenty-two, twenty twenty-four. Sa lahat po ng ating mga subscribers, sa lahat po ng mga viewers po natin at sa mga bago pa lamang po nating mga viewers dyan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayun mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa ating sumada update para po ngayong June twenty-one. At ayan, dito po tayo sa June, yan ay six, twenty-one sa ating petsa at twenty-four sa ating taon. At gagaya pa rin po ng dati, simplify lang po muna natin sila. zero plus six is six, two plus one is three, at two plus four is six. Dito rin po sa bandang gitna, ganun pa rin, add lang natin. six plus three is nine. Uh, three plus six is nine. At sa bandang baba din po, ganun din, add lang natin, nine plus nine is eighteen. Ito po yung ating uh, unang numero, meron tayong eighteen. At yung kapares nating numero, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. six plus three plus six is fifteen. Ayan mga idol, ito naman po yung kapares nating numero. Meron po tayong fifteen. At mayroon na rin po tayo itong kombinasyon. Pwede pwede din po natin itong matayaan. fifteen eighteen or eighteen fifteen. Ayan mga idol, pwede pwede na po yung kombinasyon na yan. At dahil two digits din po ang mga numero natin, fifteen at eighteen, simplify din po muna natin. Yan, bago natin yan isusumada. Ayan. Sa fifteen po, one plus five is six. Uh, dito naman po sa eighteen, one plus eight is nine. Yan po ang ating isusumada ngayon. Yan, sais at saka nine. At uh, unahin natin ang sais, kunin muna natin yung fifteen. Sumada fifteen, one plus five is six. And kinuha natin ang thirty-three, sumada thirty-three. three plus three is six. At twenty-four, sumada twenty-four. two plus four is six. At uh, dito naman po sa nine, ayan, kukunin mo natin itong eighteen, sumada eighteen. one plus eight is nine. Ayan, kinuha rin natin ng twenty-seven, sumada twenty-seven. two plus seven is nine at thirty-six, sumada thirty-six. three plus six is nine. Ayan mga idol, yan po yung ating mga nakuhang mga numero na pwede po natin pagpilian sa ating pong sumada para po ngayong June twenty-one. Meron po tayo rito sais, fifteen, thirty-three, twenty-four, nine, eighteen, twenty-seven at thirty-six. Ayan, ganun pa rin po ang gagawin natin. Rumble lang po natin. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po nating mga numero. At sa ating sample naman, kinuha natin dyan yung twenty-four, twenty-four at nine.
Then six and twenty-seven. At eighteen at thirty-three. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample natin na nakuha sa atin pong sumada para po ngayong June twenty-one. Meron tayong twenty-four nine, six twenty-seven, at eighteen thirty-three. Ayan, meron po tayong tatlong sample dyan at kung nagustuhan naman po, okay na po sa inyo yung mga kombinasyon na nakuha natin dito, pwede pwede na pong mataya niyo mga yan. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong June twenty-one. At next po natin yung ating pong advance sumada para naman po ngayong June twenty-two. At ayun mga idol, umpisa natin agad. Dito tayo sa June, yan, six pa rin po tayo. Uh, twenty-two sa ating petsa, twenty-four sa ating taon. Ayan, ganun pa rin po. I-simplify lang po muna natin sila. zero plus six is six, two plus two is four, at two plus four is six. Ganyan pa rin po sa bandang gitna. Uh, six plus four is ten, at four plus six is ten pa rin. Sa bandang baba din po, ten plus ten is twenty. Ito naman yung ating unang numero dyan. Meron po tayong twenty. At yung kapares nating numero, dito pa rin po sa bandang gitna. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. six plus four plus six is sixteen. Yan naman po yung kapares nating numero. Meron po tayong sixteen. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwede na rin po natin itong matayaan. sixteen twenty or twenty sixteen. Yan, pwede, pwede na yung kombinasyon na yan. Uh, dahil two digits din po sila, sixteen at twenty. Yan, kagaya dito sa kabila, two digits din po. Simplify din po muna natin. Sa sixteen, one plus six is seven. At sa twenty naman, two plus zero is two. Ito ang ating isusumada ngayon, seven at saka two. Unahin po natin isumada ang seven. Ayan, kukunin muna natin yung sixteen. Sumada sixteen. one plus six is seven. Pwede rin dyan ang thirty-four. Sumada thirty-four. three plus four is seven. At twenty-five. Sumada twenty-five. two plus five is seven. At ayun mga idol, sa two naman, ayan, kukunin muna natin itong twenty. Sumada twenty. two plus zero is two. Pwede rin po ang eleven. Ayan, sumada eleven, one plus one is two. Pwede rin po dito ang thirty-eight. Sumada thirty-eight. three plus eight is eleven. At twenty-nine. Ayan, sumada twenty-nine.
two plus nine is eleven. Ayan mga idol, yan po yung ating mga nakuha mga numero na pwede po natin pagpilian sa ating pong sumada para po ngayong June twenty-two. Ayan, meron tayong siyete, sixteen, thirty-four, twenty-five, two, twenty, eleven, thirty-eight at twenty-nine. Ayan, ganun pa rin pong gagawin natin. Pipili lang po tayo sa mga numero mga naka-encircle po dito sa mga sa taas. Ayan, sa mga nakabilog po natin mga numero. Rumble lang po natin sila kung ano po yung mga nagustuhan po nating mga kombinasyon. At sa ating sample, kinuha natin dyan yung eleven at twenty-five. Ayan. Then twenty-nine, twenty-nine at sixteen. Then two and thirty-four. Ayan mga idol, yan po yung mga sample natin nakuha sa atin pong sumada para po ngayong June twenty-two. Ayan, meron tayong eleven twenty-five, twenty-nine sixteen at two thirty-four. Ayan, meron din po tayong tatlong sample dito, mga kombinasyon natin nakuha na pwede nating matayan kung nagustuhan niyo po at na okay na po sa inyo yung mga sample natin dito. Ayan, pwede rin po tayo magdagdag kung makakuha sa mga naka-encircle po po natin mga numero dito sa taas. Ayan, kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong June twenty-one at June twenty-two, twenty twenty-four. At bago po tayo magtapos, gusto ko lang pong ipaalala sa lahat ng mga sumada po natin mga ginagawa ay mga gabay lang po yan sa mga pagtaya po natin. Wala pa rin pong nakakapagbigay o nakakaalam kung ano po yung mga lalabas na mga numero sa ating pong mga lugar. At ayun mga mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa ngayong June twenty-one at June twenty-two. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.